Ng nanay niyo, wala palang sakit.
Ata magpa-check up, may nararamdaman ako. Ewan ko kung sa mata o sa utak. Saan kaya yung ano ni Doc? Opisina. Si Doc Patotoy? Ah, ito na nga yung ano ni Doc Patotoy. Si Butson 7, 795A. Ah, nak, tara na. Pasok tayo dito kay Doc Patotoy. Doc Patotoy? Ito pa ba yung ano ni Doc Patotoy? Opisina?
May tao, may pasyente siguro. Tuloy po kayo.
Ay, Doc! Ikaw pala yung Doc Patotoy.
Yes, ma'am.
Check up eh. Sama yung utak ko eh.
Masama yung utak mo?
Tama ko. Hindi ko alam. Pa-check up kami, Doc.
Okay. Sige, dito. Upo muna kayo. Okay, yung dalawang bata ay sa labas muna. No? Labas muna yung dalawang bata. Yan. Ikaw, ma'am. Sige, check up na kita. Ano po ba yung mga naramdaman mo, ma'am?
Ah, masakit yung utak ko sa cellphone siguro, Doc.
Ah, oo nga pala, ma'am. Ako si Dr. Patotoy. Tutoy, Tutoy.
Ah, ikaw pala si Doc Itoy Itoy.
Yes.
<laughs>
Kapatid ako ni Dr. Kwak. Ba't ka natatawa, ma'am? Marami ako itong medalya na eksperto ako maggamot, magbuhay ng kalabaw at baka.
Ayun pala, Doc. Sige, Doc Patotoy, baka kayang gamutin yung utak kung barado na ata.
Ah, tignan natin.
Ito, Doc.
Ay, ano ko dito? Aparato. At siyempre, okay. Sabi sa tainga. Siga.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Kulang ng tornilyo ang inyong utak, ma'am.
Ano, Doc?
Pwede ka bumili sa ano, motorcycle shop.
Magkano yun, Doc?
Pero may paraan ako kung paano kita papagalingin.
Ah, paano, Dok? Ah, sige, Dok. Bahala ka na, Dok. Basta
Papagalingin kita.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Ka.
Paano, Dok?
Lagay mo dito sa ilong mo. Huminga ka. At silipin natin.
Ano na, Dok?
Huwag kang tumawa.
Ulo. Ulo ba na, Dok?
Dahil ang ulo mo ay konektado dito.
Sige.
Sige. Yan o.
Mahina ka pala, Dok.
Sobrang lakas pala ng nanay niyo, wala palang sakit. <laughs>